Sa tip ko para sa mga may aso na alaga na ginagalis na, tapos naglalagas na yung mga balahibo niya. <clears throat> Madali ang advice lang to. Ang galis ng aso makati yan sa kanila, nangangati yan sila, tapos minsan may amoy pa. Ang gawin ninyo, yung dahon ng Madre Cacao, kung kilala niyo yung Madre de Cacao, at ang dahon ng bayabas, pagsamahin nyo siyang ilaga. Tapos, pag nilaga nyo po siya, pakuluan nyo pa siya ng mga 5 to 10 minutes. Pag kumulo na siya, medyo palamigin nyo ng konti. Yung kaya na ng aso yung init, ipaligo nyo po yun sa kanila araw-araw. Ipanghuling anlaw ba? Yon, araw-araw nyo po yun gawin sa kanila. Gagaling po yung aso ninyo. Kasi dati ako may aso din, napulot ng anak ko, galisin din. Yan lang ang ginawa ko araw-araw kong pinapaliguan gamit yung dahon ng bayabas at dahon ng Madre de Cacao. Lagi ako nangunguha niya sa may tabing ilog dati. Gumaling yung aso ko dyan. Gumanda din ang balahibo. Kasi yung dahon ng bayabas at dahon ng Madre de Cacao, antibacteria kasi yan. Pag yan ang ginamit nyo, <clears throat> tutuyo yung galis niya at unti-unting tutubo yung balahibo. Yan lang ang matips ko sa inyo pag kayo may aso na alam nyo, di ba ang aso pag matanda na, ginagalis na minsan tapos <clears throat> naglalagas ang balahibo. Yan lang pong gawin nyo. Dahon ng Madre Cacao at saka dahon ng bayabas, pagsamahin nyo, ilaga nyo lang. Tapos ipaligo nyo maaligamgam pa sa huling anlaw sa pagpapaligo sa aso. Araw-araw nyo po yung gawin. Yan lang po. Maraming salamat.